Hello, magandang hapon po sa ating lahat. Ngayon po ay atin na namang ituturo sa inyo ang isang ritual upang ang inyong mga partner, kung kayo ay hindi kinakausap ng inyong mga partner, kung ang inyong mga partner ay basta na lang kayong iniwan, subukan ninyo itong gawin. At hindi pa ninyo matatapos ang inyong spell, ay kukontak na sa inyo ang inyong mga partner na hindi kayo kinakausap. Yung mga partner nyo na kahit anong gagawin pakiusap sa kanila na um, bigyan ka ng kaunting panahon ay talagang parang bingi na at hindi na kayo pinapansin. Ito po ang inyong susubukan ngayon, ang ating ituturo sa inyo. Ang kailangan po natin dito ay buong tiwala. Siyempre, kailangan natin yon ang tiwala. Kailangan natin isang daang porsyentong tiwala sa ating ginagawa at ang pagsunod sa lahat ng ating instruction na ating ituturo sa inyo. Ayan po. Kailangan humanap ka ng tahimik na lugar. Kailangan ay walang ibang maaaring makakaisturbo sa iyo habang ginagawa mo ito. Ito ay maaari nating gawin ngayong araw ng Sabado ng tanghali. So tanghali, ibig sabihin alas dose ng tanghali. Pwede natin itong gawin sa araw ng Sabado or kaya naman ay sa araw po ng Lunes. Okay? Narito po ang ating kailangan. Kailangan lamang natin ng dahon ng laurel, ballpen, pulang panulat, uh, dapat pula po ito, at kandila na kulay pink. Ngayon po kung wala kayong kulay pink ay maaari din gamitin ang pula. Yun po lamang ang maaaring gamitin. Pink or pula, pwede po yung gamit na. Hindi po pwedeng ibang kulay kundi pink or pula po lamang. At kailangan din natin ito ang uh, pwedeng ganito, pwedeng mangkok o pwede pong plato. Ngayon, pag nandyan na po ang ating kailangan, pulang ballpen, pula pong ballpen, pula or pink na kandila. At kung wala po kayong dahon ng laurel, pero imposible pong wala kayong dahon ng laurel. Ngayon kung wala po kayong mahanap ng dahon ng laurel, ay pwedeng pwede po tayong gumamit ng sariwang kulay green na dahon. Kulay green na dahon yung sariwang sariwa. Okay. Pero mas mainam po kung mayroon tayong dahon ng laurel. Okay. Ngayon po, ano po ang una nating gawin? Ayan, pag nandyan na ang iyong mga kailangan, ay kuhanin mo ang dahon ng laurel at isulat mo dito ang pangalan ng taong iyong, uh, yung partner mo na hindi kinakausap. So, ang for example, ang pangalan ng partner mo ay si Paul Pula pong panulat ha, malalaking litra po ang gagamitin. Si Paul um, Basco. Si, Fo, si Paul Basco. Yan ang ating isusulat dito, Paul Basco. Ngayon, kung alam mo ang kapanganakan ni Paul Basco, ay isulat mo ito. Isulat mo dito ang kanyang kapanganakan. Kung hindi naman ay ang kanyang birthday na lamang, yung uh, kanyang edad. Kung hindi mo alam ang kanyang kapanganakan ay kahit ang kanyang edad. Pagkatapos mong isulat sa baba ng kanyang pangalan, ay isulat mo naman ang iyong pangalan. So ako, halimbawa ako si Marivic. Si Marivic Dornan. Ayan. Siyempre, alam naman natin lahat kung kailan tayo pinanganak, so isulat natin. Uh, katulad ko, October, pwede mo ilagay ten, uh, seventeen, seventy-eight. Ayan, ganyan. Ayan. Pagkatapos, kung kilala mo, kung alam mo na may third party sa inyong relasyon or ang inyong mga uh, nang-iwan sa inyo ay mayroon ng uh, kinalulukuhan, yung inyong mga asawa ay mayroong kinalulukuhan, halimbawa mayroong uh, kulasisi, ilagay mo dito sa likod. Ilagay mo sa likod ang pangalan nito. Ngunit kung wala naman ay wala ka nang ilalagay dito sa likod na ito, kundi ito na lamang ang inyong pangalan dito sa harap, yung isinulat mo ang iyong pangalan. Ngayon, pagkatapos mo na itong maisulat, di tapos na natin itong maisulat, ay sindihan mo ngayon ang kandila gamit po ang posporo. Posporo po ang ating gagamitin. Sindihan mo ang kulay pink o kulay pula na kandila. Sindihan mo ang kulay pink o kulay pula na kandila. Habang sinisindihan mo ito, habang sinusunog mo ito, ay tiyakin mo na ang abo nito ay masasalo mo dito sa mangkok man o sa plato. Okay? Kailangan po walang matatapon sa abo. Kailangan masasalo lahat nito ang nito ang abo ng ating dahon. Habang sinusunog mo ito, ay bigkasin mo ang salitang ito hanggang sa ang ito ay tuluyan ng uh, maabo ng lubos. Kailangan ay buong buo itong maabo. Ayan. Habang sinusunog mo ito, ay banggitin mo ang salitang ito na aking ilalagay mamaya sa ating description box. Narito po ang ating salitain, ang ating sasabihin habang sinusunog natin ang dahon ng laurel o ang dahon na kulay green. Okay. Habang sinusunog, sabihin mo ito. Fa, Ini, Ben, Nora, Paiyatan, Men. Isusulat ko rin po ito sa description box mamaya. Fa, N, Ben, Noora, Paiyataan, Men. Ayan po ang ating isusulat ang mamaya sa ating description box para mas maunawaan. Ngayon, i-spellingin ko din po para sa inyo. Fa, ibig sabihin F A, N, I, double N, E, Ben, B, I, N, Nora, N, O, O, R, A, Feiyataan, F, A, I, Y, I, T, A, A, N, Men, M, E, E, N. Yan po. Faene, Ben, Nora, Paiyataan, Men. Ayan. Paulit-ulit mo yung bigkasin hanggang sa ito ay tuluyang maabo ng buong buo. Yung buong buo na itong naabo, lahat na ito ay abong-abo na. Kailangan walang matapon ng kahit alinman sa abo, kundi nasalo ninyo ito. Pagkatapos, kuhanin mo ang abo dito at isaboy mo ito sa hangin pataas, hindi po pababa. Dapat ang pagsaboy ninyo sa abo nito ay pataas po. Pataas ang pagsaboy ninyo nito sa hangin. At pakaabangan nyo ang resulta dahil baka po hindi pa ninyo tapos ginagagawin ito ay kaagad na kayong kukontakin ng inyong mga partner na hindi na nagpaparamdam sa inyo. Gawin po ito ninyo ng tama, walang babaguhin, walang papalitan, kundi sundin po ang lahat ng nasabi sa ating video upang kayo po ay magtagumpay. Ayan po lamang, maraming maraming salamat po at magandang tanghali sa ating lahat.